What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na no network coverage o walang signal. Nabili daw po niya ito online, kaso lang hindi siya makapagdita, hindi makakatawag dahil naka-X po ang pinaka-signal niya. So wala po siyang signal. So paano ba yan gagawin? Ang masaklap lang po nito, pinili sa online at hindi alam na may issue pala. Kaya ayun mga idol, ingat-ingat po kayo bumili sa online dahil hindi po lahat ng nabibili online ay legit. So kagaya nito mga idol, ang board po nito ay hindi po original, recon po siya. So ayan, buksan muna natin mga idol at mag shoutout tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At ito na mga idol, nabuksan ko na po siya. So kulang na po ang screw. So kung napapansin nyo, red po yung gitna, dapat nito red po yung takip. So naging itim, so pinalitan din siguro, kaya siguro yung mga screw ay hindi na nababalik. At ayan, tanggalin muna natin yung mga screw na natira mga idol. So limang screw po ang kulang dito. Mahirap talaga makipag-transact online, lalo na kung hindi mo nasubukan o hindi mo siya makita or i-check. So kung deliver, deliver lang talaga mga idol. So hindi po kayo sigurado kung meron bang ibang issue o good ba ang nabili mo. Kaya ayan mga idol, kung napapansin nyo po, pagsilip ko pa lang, pag-angat ko ng likod, ayan, nadala ang battery, kulang po sa dikit. At ang una nating i-check kung bakit mawala ng signal ay yung antenna sa baba. At kung napapansin nyo mga idol, nakakabit naman yung antenna at tinanggal ko yung battery, wala talaga siyang dikit. So delikado po yan kapag nahuhulog-hulog, mauuga po ang battery o minsan naman napupunit ang pinaka-flex. At chinek ko rin po yung antenna sa mainboard at kung napapansin nyo mga idol, nakakabit naman. At ang yung pinaka-board talaga niya mga idol ay talagang recon na po siya, hindi na po siya original na kagaya ng mga nabibili natin. So ayan mga idol, so dahil okay naman yung antenna sa baba, so tanggalin natin yung uh, battery board. So i-check po natin ang pinaka pyesa niya. So meron po itong signal I C mga idol. So tanggalin muna natin para maangat natin ang board. So meron po isang screw. At kung napapansin nyo mga idol, kitang kita po talaga na recon ang motherboard. Ayan. Pati yung camera mga idol, ayan, hindi na po kagaya ng mga urig talaga ang camera niya. Iba na po siya, iba na ang quality. At tanggalin muna natin lahat ng camera para ma-check natin kung saan ba ang problema. Dito mga idol, madalas nito sa mga ganitong problema na nawawalan po ng signal, madalas nasa I C po or network I C or W T R. Kaya dito po banda mga idol, ayan, iangat po natin ang bakal. So dahan-dahanin po natin mga idol dahil meron po yan mga parts sa ilalim at kapag natanggalan din po yan ay lalo po madagdagan ang sira. Kaya kung magtanggal po kayo ng mga shed or bakal sa mga board mga idol ay ingat-ingat po kayo dahil konting pagkakamali mo lang yan, pwede rin matuluyan ang board. So ayan, pwedeng matwist yan. So ayan, dahan-dahanin lang po natin pagtanggal at hanapin natin ang W T R. So dito mga idol, ibang klase po ang W T R niya. Ayan, so meron pong tatlong pyesa dyan, yung malaki, May mahaba at yung pinaka W T R niya. Ayan mga idol, dahil wala namang repair ang loob, so subukan po natin palitan ng pyesa. So mahirap po makahanap ng pyesa nito mga idol. So hindi po kagaya ng ibang mga unit na marami pong kaparehas. So ito, nakakuha lang po tayo dito sa unit na Vivo na maliit na luma. So buti na lang meron tayong available. So nag-iisa po yun. So original naman po ang parts na nilagay ko. So ayan, tanggalin muna natin mga idol. Naka three fifty heat temperature tayo sa pagtanggal. So wag niyo pong lakasan ng hangin, wag niyo pong lakasan ng init dahil pwedeng pumutok ang board niyan at hindi nyo na tuloy maayos. Sa paggawa nito mga idol, kailangan po ng patience. So wag nyo pong madaliin kasi naka three fifty lang po tayo, medyo matagal po yan matanggal. At minsan naman mga idol, pinupuwersa natin kahit matigas ba ay binubunot na natin. So antayin po natin lumambot bago natin iangat. Nag-apply pala tayo ng flux mga idol. So ang flux po liquid, ginagamit po yan para mas uminit or hindi magsitalsikan ang mga parts niya sa gilid-gilid. Ayan, so kung napapansin mga idol, maganda po ang pagkabunot natin. Kung napapansin nyo, ang pinaka main board niya ay pantay naman po ang paa kahit hindi na po natin yan tanggalin. So diretso na po natin papalitan mga idol. So mag-apply muna tayo ng thinner at linisan natin. At tingnan natin mga idol yung mga paa niya kung pantay ba siya. At ayan na nga mga idol, silipin po natin. At kung napapansin niyo po, pantay na pantay po yung mga paa. Kapag ganito ang pagbunot mo mga idol, kahit hindi mo na yan linisan. So diretso na po natin ilapat ang ipapalit natin. At ito na nga mga idol, galing po ito sa unit na Vivo Y eighty-one. So doon ko po kinuha ang pinaka W T R. So ilapat na po natin mga idol, diretsuhan na po ito at maglagay po tayo ng flux. So yan po yung ginagamit natin para madali po kumapit ang mga tingga sa ilalim kapag nainitan na. Ang heat temperature po na ginamit natin, magpalit at magtanggal ay parehas lang, three fifty heat, at sakto lang po yung hangin na hindi po magsitalsikan ang mga parts na maliliit na kapasitor na nasa gilid-gilid. At maraming salamat po sa nagtiwala nito. Pinaalala mo po pala ito mga idol at grabe ang sabi po niya, wala daw gumagawa sa lugar nila nito. So inaayawan po ito mga idol. So buti na lang at nakita ang ating mga video. At ayun mga idol, kinalog po natin. So kailangan nyo po makalog para mas kumapit po ang mga paa sa ilalim. So maraming salamat po sa nagtiwala nito mga idol. At two days po ito bago niya nakuha mga idol dahil inobserbahan ko pa ito. At grabe mga idol, naka-discount po siya dito ng malaki. So dalawa po pala ang pinaayos nito mga idol. So ayan, after po natin napalitan, kailangan mga idol pantay, hindi tabingi at sakto talaga ang kanyang pagkakalapat. So ayan, i-test po natin mga idol at diretso na po tayo. So mabilis ang gawa lang po ito at grabe mga idol, masatisfied po kayo basta meron po talagang pyesa na ganito. Sa mga ganito mga idol, madalas kapag bigla na wala ang signal o lalo na wala pang galaw ang ilalim or wala pong natanggal, lalo na yung mga antena ay madalas po talaga ay nasa W T R. So minsan naman mga idol, yung mga antena napuputol, yan yung kinabit natin. So minsan mawalan po talaga ng signal. At ayun mga idol, isarado muna natin. So hindi ko muna kinabit ang camera lahat mga idol. So ang gagawin natin, i-testing muna natin. So yung isang SIM card po pala niya dito mga idol ay meron po itong password. So hindi po binasa. So ayan, i-testing na po natin. So ikabit muna natin yung baba dahil nandun po yung pinaka-antena at kapag hindi po nakalapat ay hindi po yan magkakasignal. Ayan, dito po banda sa ilalim. So ayan, screw muna natin. Lagyan natin ng isang screw at tingnan natin kung magkasignal. At maraming salamat mga idol sixty-five K subscriber na po tayo at maraming salamat sa lahat po na nag-subscribe. At ito na mga idol, i-check na po natin. Tingnan po natin kung magkakasignal na ba siya. Kanina ang nakalagay po dito ay no network coverage at ngayon emergency calls only. Ayan, meron na pong four G na nakalagay. So ibig sabihin, good na po ito at laki ng pasasalamat ng may-ari na naayos ito. So hanggang dito lang ang ating mga video mga idol. Suportahan niyo po ito. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.